Suroy may diri ha, tanawa oh. Naginusarang munisipyo nga nakapatapok sa tanang nga mga building. Oh, one stop shop ba tanan.
Kantin.
Ay kantin kompleto yun diri.
Gym.
Gym,
Gym. Milik to.
Papay kumilik. Ah,
Kani isa, kuan. KLG.
JLG.
Gym.
Naa diri lang gym. Nagtapok ra yun ni tanan.
Function hall.
Napoy function hall.
Tapos na breastfeeding cottage.
Oh,
Patutyanan mga buntis ba?
Sila.
Breastfeeding cottage.
Ah, grabe oh, murag diri ra ta makita ni sa Santa Cruz.
Kani health, ang likod ani is senior citizens.
Senior citizen. Diri ni mo ni makita na isang Sangguniang Bayan lang ara po diri sa duol munisipyo.
Kani health, ang likod ani senior citizens. DSWD.
Na ang DSWD mo ni nindot kay na ang DSWD dool ra pa yun sa lingap nila. Dool ra yun kayo tapad ra dili na magtabok-tabok pa ang mga tao. Ang kulba kay kong driver kay ang legendary Mayor Tata Sala. Wa pa ni Mayor Tata Sala na nidaan. <laughs>